Hindi ko naman kasalanan kung sa ngayon hindi pa ikaw yung gusto niya.
Teka lang. Parang napansin ko, pinupush mo ako dun sa kaibigan mo.
Oh, Jeka, yung sopas na niluto mo. Excited na ako dito sa Dubai.
Oo, welcome home. Dito na tayo, ha?
Uy, Bes, sino yun? Hindi mo naman sinasabi may pogi kang kasama dito sa bahay.
Ah, yun ba?
Mm-mm.
O sige, halika, pakikilala kita. Ah, King.
Ay, Jeka.
Si Gian nga pala, best friend ko. Magiging bagong tenant na din siya dito.
Hi, King!
Hi, hello. Welcome sa bahay natin.
Single ka ba? <laughs> Oh my gosh, nag-gym ka ba? Laki kasi ng muscles mo.
Minsan. Hindi naman, sakto lang.
Teka nga.
Ano ba? <laughs>
Si King, tenant din siya dito.
Hi, King! Mm, well, mukhang mahaba-haba ang mapagsasamahan natin.
Hello. Kaya nga eh, isang bahay lang tayo eh.
I'm so excited.
Halika na nga. Ah, sige, King ah.
Okay, King.
Sige, sige. Dito muna ako, nanood na ako ah.
See you around. Besh. Uy, Bes, ha? Oo na. Pero, single ba talaga yun? Hindi niya kasi ako sinugot nung tinanong ko siya.
Ah, sa pagkakaalam ko, oo.
Oh my gosh, this is destiny, Besh. Uy ha, ilakad mo ako sa kanya. Alam mo naman eh, ganyan yung mga gusto ko. Gusto ko yung mga macho, tapos maraming tattoo. Sige na.
Yan ka na naman, besh.
Basta, promise mo, ilalakad mo ako ah.
Ah,
Ilalakad mo ako sa ayaw at sa gusto mo. Di ba love mo naman ako? Bes, sige na, Bes. Alam mo naman, tagal ko na walang jowa eh.
oo na, sige na. Ilalakad na kita.
Thank you, you're the best. Bes.
Uy, ano?
Dumiskarte ka na, please. Bilisan mo na dyan. Ilakad mo na ako dun. Ilakad mo na kay Kiking. Baka mamaya maunahan pa ako ng iba.
Masyado ka namang excited, besh. Nagluluto pa nga ako. Dinner natin to.
Mm. Sige na nga. Mamaya after mo magluto dyan, ha? At saka, gutom na rin kasi ako. Alam mo naman, di ako marunong magluto.
Oo, sige.
Sige na. Pero bilis-bilisan mo, ha? Baka maunahan ako dun. Sige na, Besh. Love you.
Sige na, sige na. Oo.
You're the best talaga.
Salamat ka.
Ah, King, busy ka ba?
Hindi naman, nanonood lang.
Ah, kasi actually may gagawin ako eh. Baka pwede ako makisuyo sa'yo.
Ano naman yan?
Yung best friend ko kasi, hindi niya pa alam kung saan niya ilalagay yung mga gamit niya sa kusina.
Hmm.
Baka pwede mo naman siyang i-assist. Sa pa, nagluto ako ng sopas.
Ayan, paborito ko yan. Yun lang ba?
Mm-mm.
O sige, sige. Nasaan ba siya?
Nandun sa kusina.
O, sige, tara.
Thank you, King, ah.
No problem. Ikaw po ba? Jen, may papagawa ka daw sa akin?
Ay, hindi. Um, hindi ko lang kasi alam kung saan ko lalagay itong mga gamit ko.
Ah, ano ba yan? Mga pagkain?
Mm-mm. Para sa kusina.
Dito na. Dito na lang sa may unang ano, cabinet.
Ah, eto.
Wala naman yan. Para sa talaga yan.
Okay, sige.
Hmm.
Sige, thank you.
Ipapagawa pa?
Hindi, okay na ako. Ah, anyway, may niluto pala si Jeka na sopas. Check mo kung luto na. Tsaka para makakain na rin daw tayo.
Sakto ah. Favorite ko to eh. Ang bango. Mukhang masarap talaga. Sino nagluto nito?
Si Jeka! Uy, King! Nga pala, gano'n ka nakatagal dito sa Dubai?
Hmm. Matagal-tagal na rin. Mga ano na. Isang taon mahigit?
Mm-hmm. Pero, may jowa ka ba or asawa? Kasi hindi mo sinagot yung tanong ko kanina kung single ka eh.
Ngayon wala pa. Di naman kasi ako naghahanap eh.
Wala? Hindi ka naghahanap?
Hmm.
Bakit naman? Nasaktan ka ba ng huli? Or ano?
Sarap.
Ano? Aminin mo na.
Hindi naman. Kaso nga lang, siyempre, focus muna ako sa goal ko. Kaya nga ako nagpunta ng ibang bansa para kumita, para makatulong sa pamilya ko. Hmm.
Focus sa goal? O baka pihikan ka sa babae? Hmm?
Hindi naman. Simple lang naman yung hinahanap ko sa babae.
Bakit? Ano ba mga hinahanap mo sa babae?
Hmm. Maganda. Hmm, mabait. Maputi. Masikaso.
Maputi rin naman ako.
Di bali siguro, di bali may tattoo, okay lang kasi meron rin naman akong tattoo eh. Kaya,
Ang ganda ng tattoo ko.
ano nga no.
Yeah. <laughs> Ano pa?
Ayun, malaga.
Mm-hmm. Pagkatapos mo yan, ako na maghuhugas, ah.
At lalong-lalo, higit sa lahat, masarap magluto. Doon kasi yung kahinaan ko eh.
<coughs> Ah, magluto.
Mm-mm.
Mm. Di bale, magpa-practice ako magluto.
Yan kasi number one kahinaan ko yung pagkain.
Mm.
Lalo pa pagluto ng babae.
Di bale, ano ka ba? Lahat naman natututunan. Madali lang naman aralin ang pagluto. Anyway, salamat pala sa pag-assist sa akin dito ha. Na-appreciate ko yun. Anyway, tara, sige, kain na tayo. Ubusin na natin to. Mm.
Sarap talaga ng luto. Ang sarap talaga ng sopas. Jack, okay na. Na tulungan ko na si Gian.
Ah,
Nga pala, salamat ah. Ang sarap mo talaga magluto. Alam na alam mo yung mga favorite ko eh.
wala yun.
Anong ginagawa mo? Gusto mo tulungan na kita?
Di, okay lang.
Alam mo, ang daldal din ng kaibigan mo, no? Ang daming kwento. Hindi kami maubusan ng kwento kanina habang kumakain.
Oo, madaldal talaga yun. Tsaka alam mo, mabait yung best friend ko na yun. Tsaka, matagal na rin yung single. Eh, ba't hindi kaya kayo mamasyal? Dalhin mo siya sa night market o kaya sa mga pasyalan dito sa Dubai kasi bago lang dito yun eh. Tsaka alam mo ba, ano, mapagmahal yun. Hindi yun nananakit.
Teka lang. Parang napansin ko, pinupush mo ako dun sa kaibigan mo. Parang lagi mo binibida sa akin yung kaibigan mo.
Ah, kasi sa totoo lang, gusto kasi, gusto ko kasi ni Gian eh.
Kaso lang, hindi mo pa napapansin? Alam mo, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito eh. Matagal na akong may nararamdaman sa'yo. Kaso lang, hindi ko masabi. Nahihiya kasi ako.
Kasi King, wala yan sa isip ko eh.
Eh di, ilagay natin sa isip mo. Tsaka sa puso mo.
Ha?
Oh, Jeka, yung sopas na niluto mo.
Besh, nangyari dun? Ah, King, pasensya ka na ah. Pero kasi, alam ko naman na gusto ko talaga ng kaibigan ko. And para sa akin, ayokong masira yun para lang sa isang lalaki. Para na kami magkapatid nun eh. Pasensya ka na talaga. Besh,
Huwag mo ako mag-besh-besh.
ano bang problema mo? Ano nangyari sa'yo?
Isang araw pala ako nagpapatulong sa'yo. Akala ko pa naman nilalakad mo ko, yung pala nilalandi mo.
Anong pinagsasabi mong nilalandi?
Kitang-kita ko kayo. Anong tawag doon? Akala ko pa naman totoo kitang kaibigan.
Masyado mo akong sinaktan.
Besh, hindi mo naman narinig yung buong pinag-usapan namin eh. Eh, halos lahat na nga ng papuri, sinasabi ko na nga eh.
Kailangan ko pa ba marinig lahat para lang maintindihan na nilalandi mo yung lalaking gusto ko?
Oo, kailangan mo sanang narinig para nauunawaan mo. Alam mo, Besh, sa totoo lang, aaminin ko na sa'yo ah. Oo, matagal ko nang gusto si King. Pero nung nalaman ko na gusto mo siya, mas pinili ko yung pagiging magkaibigan natin. Kaya nga pinaubaya ko na sa'yo eh. Ako pa nga naglalakad sa'yo. Hindi ko naman kasalanan kung sa ngayon hindi pa ikaw yung gusto niya. Sana nakikita mo yun, di ba? Kung paano ko pinapahalagan yung pagiging magkaibigan natin. Tsaka, besh, hindi naman ako makakapayag na isang lalaki lang makik- makakasira sa pagkakaibigan natin. Para na tayong magkapatid eh. Alam mo ba na umamin sa akin si King na ako yung gusto niya? Pero tinanggihan ko siya. Kasi ayokong masira yung pagiging magkaibigan natin. Tsaka, hindi naman ako makakapayag na isang lalaki lang makakapagpahiwalay sa ating dalawa. Eh para na tayong magkapatid eh. Halos sabay tayong lumaki.
Ganun ba? Pasensya ka na. Hindi ko kasi alam. Ang akala ko, nilalandi mo talaga siya. Pasensya na hindi ko narinig yung buong story. Tapos nag-react agad ako ng ganito. Hindi ko man lang inantay yung explanation mo.
Okay lang yun. Naiintindihan ko naman eh. Tsaka alam kong gusto mo siya. Kaya wala akong ibang gagawin. Kung hindi, ayusin na maging okay kayo.
Pero Bes, gusto mo rin pala siya, no? Di bale, isang araw pa lang naman ako dito kasi naisip ko, malay mo, infatuation lang yung nararamdaman ko sa kanya. Baka hindi rin ako sigurado sa nararamdaman ko kasi ang bago-bago lang, di ba? Tsaka baka maganda lang talaga siya sa panlingkot ko. Oh my God. Pero malay mo, alam mo naman, hindi rin kasi ako masyadong nag-iisip minsan eh. Basta-basta na lang ako ng desisyon sa buhay. Hindi ko naman hahayaan na masira tayo ng dahil lang sa lalaki, no? Mas importante pa rin sa akin yung friendship natin. Tagal na natin magkaibigan kayo.
Kaya nga eh, ikaw kasi.
Sorry na, nadala lang ako kanina eh.
Okay lang yan. Ika nga dito.
Uy, pero ah, may gusto ko rin pala sa kanya. Anyway, huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo.